Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So meron na naman tayong haunted house na papasukin. Medyo maliit lang to guys. Pero active daw ang nakatira dito. Tara guys, let's go. Mga kababalaghan. So medyo malayo-layo pa yung bahay na pupuntahan natin. Ayan. Comment down below guys kung meron kayong nakita. Ayan, ito po yung lugar guys. Ayan, ito yung kalsada. Kalsada to. Medyo maano dito guys. Ma matahimik. Kung sa Bisaya pa, awaaw. Maawaaw. Kasi wala kang makikita dito na may dumadaan. Tahimik ng lugar. So ito yung probinsya dito sa amin. Medyo creepy yung area. Yan. So maririnig nyo, uh, may parang dumaan na ano, dumaan na motor. Naririnig ko. Doon to sa kabila, kabila doon na kalsada. Yan. Ito yung kalsada dito guys. So mamaya papakita ko sa, sa inyo yung bahay. Medyo medyo papasok pa tayo dito. So abangan nyo lang ako. Yun guys. Ito yung kalsada nila dito. Medyo tahimik, tahimik. Tahimik siya. So meron dang, minsan may dumadaan na motor dito. Meron talaga daw nagpapakita dito sa kalsada na to. Kasi para datong daanan, portal. Portal ng mga ano dito. So yun ang tutuklasin natin ngayon. Gaano ba nakakatakot tong lugar. Kaya tara. Yun na nga guys. Dito na tayo. Papakita ko sa inyo yung area kung gaano ka creepy at napapalibutan ng mga uh, puno ng niyog. So tara guys.
So kumbaga ito, ito yung ano nila, parang uh, rest house, no? Ito yung guys, kita niyo yung guys, oh. Uh, napakasukal guys. So hindi ko napuntahan yan, puntahan natin. Meron bang kababalaghan dyan? Ingat tayo, baka may ahas. Hello? Ang init ng katawan ko dito ah. Walang daanan. Ito yung lugar guys. Sobrang ano, ah, matalahib. Saan ba tayo dumaan? Nawala na tayo. Ayan guys, dito na tayo guys. It, ayun yung bahay guys, oh. Ayun guys yung bahay. Yan. Sabi nga nila, para daw yung ano, portal na tong lugar na to. Medyo matalahib guys. Wow. Wow. Oh, ano yun guys? Hello? Ano yun guys? Hello po? Wow.
Ano kaya yun guys? Ano kaya yun? Kita ko yung guys ba? Ang bilis lang niya. Parang nakaitim na ano. Di ko alam kung ano yung guys. Tinakbo ko agad guys. Pero ang bilis niyang ano dito pumunta. Ano kaya yun? Comment kayo dyan kung ano yun guys. Medyo sira-sira. Wow. Meron bang mga elemento dito na nakatira? Hello po? Baka nandito lang yun. Hello? Wow! Sino po yan? Nakita po kita kanina. Dumaan ka dito sa bahay na to. Ito yung ano guys, oh. Palibot ng bahay guys. Yan.
Wow. Hello, may kasama ba ako dito? Magpakilala ka kung sino ka. Kasi nakita kita kanina, luma uh, pumasok ka dito sa bahay. Huh! Meron bang diwindi dito? Pinaglalaroan niyo ba ako? Wow! Wow! Tara natin yung taas guys. Wow. So yan guys, dito ako sa taas no. Ito floating nila. Floating ba tawag dito? Yan, umakyat ako. Naririnig ko sila guys. Nandito sila. Pwede ka bang mapakita? Kasi nakita kita kanina. Ang itim mo. Ano ka ba? Aswang? Black spirit? So yan guys, niyugyug yung yero. May naririnig ko na parang kwak-kwak dito. Wow. Wow. Sobra. Sobrang haunted. Haunted to na bahay guys. Sobra. Gusto ko pumunta sa taas. Sobrang creepy dito guys. Sobrang creepy dito. Wow. Yung upo. Wow. Baba tayo guys. Baba tayo.
Naniniwala ako na totoo kayo. Nandito nga kayo. Hello? Wow, nakasarado guys. Hello, may ano ba dyan? Grabe dito guys. Nagulat ako dun sa bintana. Biglang bumukas. Galit ba kayo sa akin na nandito ako? Di ko kayo ginagambala ah. Wow, wow. Nandito lang ako ah. Nag-vlog para mapatunayan kung totoo ba kayo. Comment kayo dyan guys. May naririnig kasi. Kasi pag tinatapat natin yung ilaw natin, hindi yan madalas nagpaparamdam sila. Kumbaga takot sila sa ilaw, sa flashlight, sa camera. Makinig na lang tayo kung ano yung mga movement na ginagawa nila dito. Ayan o, kinakatok. Galit ka ba sa akin? Pwede ka bang magpakita? Kung nandito ka?
Narinig nyo guys, parang ano no? Para siyang tik-tik o kapre. Ang gano'n no? No? Wow. Wow. Tik-tik ka ba? Tik-tik? Narinig kita tumalon sa itaas yung yero. Gulat ako guys. Wow. Maliit lang na bahay no, pero meron at meron talagang nagpaparamdam dito guys. Meron bang kapre dito? Hello po? Pinaglalaruan mo ba ako? Grabe talaga dito guys. Dito ko siya nakita guys. Dito o doon? Doon pala. Dumaan siya doon. Grabe. Grabe guys. May naririnig ako guys. Parang may tumatawa. So yun na lang guys. Ah, uh, pwede pa matulog. Comment na lang kayo kung anong meron nandito. Comment kayo dyan guys. So maraming salamat. God bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.